Sa ginanap na media conference nitong Hunyo tatlumpu, inamin ni kapamilya aktor Carlo Aquino na nagdalawang isip siya bago tanggapin ang papel ni Matmat sa Philippine adaptation ng It's Okay to Not Be Okay. Ani Carlo, parang nagdadalawang isip ako na kunin yung role kasi nga takot na takot ako, ang daming what ifs, doubts, at takot. Ibinahagi niyang lumaki ang pangamba sa kanyang isipan hanggang sa napagtanto niyang kailangan niya itong harapin. Kung mag-fail man ako, at least sinubukan ko, dagdag niya. Mas naging kampante raw siya sa role matapos ang personal na pag-uusap nila nina Joshua Garcia at Anne Curtis. Noong nagkita kami for the first time, nag-open ako kay Joshua, tapos siya rin, naging ganoon siya sa akin. Si Anne din, naging kampante ako noong nakasama ko sila. Ayon sa direktor na si Mike Cruz Alviar, hindi napanood ni Carlo ang original na Korean series upang mas makabuo ng sariling interpretasyon. Sa halip, sumailalim siya sa three-day immersion sa isang espesyal na paaralan at nag-obserba sa totoong buhay upang mabigyan buhay si Matmat. Umani rin siya ng papuri mula kina Joshua at Anne. Carlo's performance is always so raw and beautiful, ani Curtis. Dagdag pa ni Garcia, madadala ka talaga kay Kuya Carlo, ang galing niya. Mapapanood ang It's Okay to Not Be Okay sa Netflix simula Hulyo labing walo, sa iWantTFC sa Hulyo labinsyam, at sa A B S C B N platforms, G lima, E dalawa L, at Jeepney D sa Hulyo dalawampu't isa, Ask Chat.